Si Lara Antonio.
Hmm.
Siya ang nagpagawas sa iyang mga sentiments sa ah, Facebook. Gumikan sa iyang kasinatian nga na-experience sa usa ka kan-anan sa may Tagaytay, Cavite.
Hmm, sa Luzon?
Sa Luzon ni siya, mga kasama.
Hmm.
Pero actually viral yun kaayo ni siya.
Oh, oo.
So ang nahitabo, nagpaila gyud silang pet friendly, no? Pero pag abot niya didto sa lugar, na hibal-an niya nga dili gyud diay mo siya racial discrimination, naka-experience siya.
Ah, ga Ah.
Gumikan, duna siya iro nga aspin.
Mhm.
Gi-require man gud daw mag-diaper ang pet.
Hmm.
So kato nagpalit ang iyahang partner and then pag uh, adto nila didto, gi, gitan-aw na sa crew ang iyahang bitbit nga iro.
Ah. Hmm. Yes.
Tapos uh, pagpangutana sa iyaha, ma'am, kung pila daw ka kilo, Dagan pag oh, okay lang, kilo-kilo.
Ah, naa pa ingon ana ikilo-kilo pa gyud diay, wala pa diay isda gyud pod diay pod ha?
<laughs> Kinamang gud sa ilahang ano daw, sa ilahang rules daw didto nga dapat uh, medium sized dogs lang ang makasulod.
Hmm.
So kato pag ingon na medium size man daw siya inana, gipangutana daw siya unsa daw ang breed ah, didto na.
Ah. Hmm, mhm. Ay, murag murag kuan siya 'no, kanang kung sa tawo pa puti, itom, murag kanang ingana pangutana ba?
<laughs> Yes. Mm. Anang
Pero giingon ba didto Radyoman Abi nga before sila nangutana sa kilos, kabalo na ba siya nga fifteen kilos lang? Naa ba ingon ana nga policy?
Actually, wala siya wala jud nakabutang do sa ilahang website eh.
Ah, okey.
Kato gani ang iyang ginapangita asa man diri, asa inyohang mga rules kumbaga nga policy nga naa daw sa website pero walay makita.
Hmm. Policy, oh.
Ang makita ra didto is mga kanang iro nga mga kanang hybrid gud nga mga iro, mga Shih Tzu.
Hmm. Ah.
Ah, ang owner ano no, ah, si Lara Antonio. Siya ang nagpagawas sa iyang mga sentiments sa ah, Facebook.
Hmm.
Gumikan sa iyang kasinatian. Next time, put foreign breed friendly, no to Filipino breed dogs.
Hmm.
Para daw masabtan sa mga pet owners and animal lovers nga kato lang ang gusto ninyong pasudlon sa inyuhang kananan.
Hmm. Mhm.
Agoy.
Hmm.
Customers can totally comprehend naman. Ana pa sila, ayaw na mo pag-ingon na pet friendly kung selective raman diay mo.
Ye ah, kuyawa oy. Mao to mga komento sa uban ana gani si Cortel Anthony si Fresh, kun ako lang dapat man gud ang hayop sama sa iro, dapat dili gid pud daw isulod sa usa ka kan-anan.
Mm. Okay.
Kay bisan unsang hayop jud baya na, bisan paghinlo na nga hayop ang balahibo ni ana, ah, basin masagol sa pagkaon. Salamat kasamang Renz.
Mm.
Mao po to iyahang oh, kanang
Kana pod iyahang comment. No to discrimination gyud unta.
Hmm.
But we also need to respect pod ang ilahang side no sa kananan, but at the same time nahitabo man gud kay murag naging specific lang <laughs> ang ang ilahang o ilahang policy ba nga murag nagi single out nila katong aspin.
Mhm. Establish ang katong sa policy nila? Mm, mhm. Hmm, yes.
So kana siya nahimo siyang ana gani ko kaganina kay Radyoman Lovely, gamay lang gyud diay nga sayop no, risk gyud kaayo ang magtindog og business kay gamayng sayop lang pwede gyud kaayo ka kinahanglan gyud na maging careful ka when you make this kind of policies.
Mhm. Yes. Hmm.
And at the same time, mga kasama, sa mga dunay ah, binuhing hayop diha, let's be responsible pod and at the same time kung mahimo, tawagan na lang sa ah, oo, yes, para sure.
Mhm. Oh, daan para sure sure no kana nay mga pangutana. Oy, ta- tama na Radyoman Abi.
Mm.
Una ka moadto sa usa ka establishmento, klarohon usa nimo ang palisiya para dili ka maglisod diha pag-abot nimo.
Yes. Mm.